Yo, good morning, good morning <laughs> mga kabakyard. Muli po tayo nagbabalik sa isang walang kabuluhan na namang pagbibidyong ito. At kanina pa pala hindi nakarecord ang ating voice over. Ikadalawa na rin, kanina pa kahaba ng video, 14 minutes ang nasayang sa buhay ko. Kaya naman na. Kaya naman ang buhay ari. Ang hirap din niya kumita ng pera. Yan. Magantay-antay lang kayo mga kabakyard at kukunin na natin ang una natin paliliguang manok. Kanina pa akong dumaldal ng dumaldal ng dumaldal eh hindi pala nakarecord. At ang aking taga-video ay kung saan-saan din binabaling ang camera yan sa tindahan ng kapitbahay. Ba't napapunta na doon? Ang layo ng abot. Ayan siya. Nagpalangit na. <laughs> Ano kaya yung ay siya. Ay wala. Kung saan saan na napapunta ang video. Ay siya, ay manood muna kayo ng iba. <laughs> Huwag na din kayo manood. <laughs> Ano kaya? Ipapakita pa kaya yan. Ayan, ang tagal din nga ng kuhan. Ang pagpapaligo ngayon. Ay, magsitulog muna ho kayo mga kabakyard at mamaya pare. <laughs> Kalahating araw pare. Ay, wala pa eh. Ayun, lumabas na. Yan po ang ating unang liliguan, ang ating white gold, nakakross po sa Kanawayon. Ay, talaga naman. Yan po ang ating pinagkakaabalahan eh. Talagang nakatutok din nga tayo sa ating pagmamanok kahit iilang piraso ay dapat itutukan din natin ang ating mga alagang mga manok at talagang sayang, sayang ang pinaghirapan kung mauwi lang sa wala. Yan. Yan po ang ating white gold na yan ay baka sa December ay idadali na natin ng kuan. Nang alam nyo na, 8 months na po yan sa December ating titistingin kung magkakaigi baga. At kung mananalo, edi ayos. Eh, kung talo, edi pulutan ng kalaban. Yun lang naman yun eh. Pero mas mahalaga yung nalaban. Ayan, oh. Ganyan po ang aking pagpapaligo. Talagang binubungkal ang kasingit-singitan. Comment po kayo kung anong klaseng kulay ari ng manok. Puti sa ibabaw na nagkukulay dilaw-dilaw na itim naman sa ilalim, parang abuhin na may pagkakanawayo na may pagka white gold na hindi ko po maintindihan. Kayo na po ang bahala. I-comment nyo po kung anong klaseng uri ng manok are. Basta yan po ay ang nanay ay hatch gray na nakakross sa kanawayan po. Tapos yan po ang lumabas na kulay.
Ayan. Pulang-pula po ang muka. Talagang pwedeng-pwede ng idali. Ready na ang manok. Pusta na lang ang kailangan. Medium station po ito. Katamtaman lang. Tama-tama, madaling parisan. Siguro natin bang po ito ng kwan, 1.8 to 1.9. Medium station. Katagal din nga magpaligo na rin. Ah. Sa totoo lang po, mas matagal pang paliguan na rin manok ko kaysa ako maligo. Ay siguro ako tatatlong minuto kaigi na. Ay, ari medyo kwan. 5 minuto na ata. Bagay, mas magandang tinatagal-tagalan ng kaunti. Ayun, tapos na. Ayan. Tingnan niyo po mga kabakyard ang itsura ng ating alagang manok. Ayan. Hindi lang po kagwapuhan, medyo may pagkamustisuhin. Ayan. Wala po tayong magandang area. Wala po tayong malaking area para talian ng ating mga manok. Kaya sa tabing kalsada na lang. Ayan. At dyan po muna kahit kukunin ko muna ang pangalawa nating liliguan ang mga manok. At pwede po muna kayong matulog at medyo matagal-tagal din are. Tulog muna kayo mga kabakyard ng kaunting minuto. Uy, parang lasing. White Chocolocoy. Yan po ang ating kwan, White Kelso Dog.
At matagal-tagal din nga ang kwan.
Kayang edit.
Ala, hindi na po natin in-edit yan. Hindi po tayo marunong. Dire-diretso na yan. At parang ay hindi na bumalik. Akala ko hindi na bumalik. Yan, ang ating pangalawang liliguan, ang Hatch Gray po. Kapatid po yan. Late maturing laang. Eh, napagkamalan po yung babae nung una, nung sisiw pala, nung mga 2 months, kaya pinabayaan na sa labas. Pinabayaan ng pag-gala-gala, kaya nabansot. Yung pala'y lalaki, ang lintik na are. Akala ko'y babae, yan tuloy. Hindi napatuka ng ayos, kaya medyo late maturing. Maliit na manok. Siyempre, kahit pa maliit, eh, alaga pa din natin, kaya obligasyon din natin paliguan. Yan. Kailangan po natin basain lahat ng balahibo para walang pagtaguan ng mga hanip. Yan. Pati po sa mukha, yan, dahan-dahan nila natin sapok sa kaliwa, sapok sa kanan. Yan po ang teknik para matanggal ang mga dumi-dumi sa katawan at sa mukha. Disclaimer nga po pala, no animal were harmed of this making video. Just shared my knowledge about game fowl.
Animal will harm daw. Animal won't.
Animal won't.
Won't harm.
Ah, bahala na, basta yun na yun.
Tagalogin mo na lang.
Tatagalogin na lang po natin.
Hmm.
Ano kang Tagalog disclaimer?
Basta disclaimer mo na lang.
Disclaimer, wala po tayong sinasaktang hayop o anuman. Sa totoo lang, tayo pa nasasaktan, tayo pinapalo ng ating alagang mga manok. Kawalang hiya nga din. Yan, oh.
Yung talagang hilamos na hilamos eh.
Almost
Sapok dito, sapok doon.
Oh,
Hindi mo naintindihan ni Whitey yan.
may translation si IT.
Wala yan. Marunong pa siya sa akin. Kaya ako nag-upload ng video.
May translation.
Oh. Yan. Tatali na din natin ito sa tabing kalsada.
Ah.
Yun, ang ating white kill sudog ulit.
<coughs>
Nagpakita na naman. Talagang hindi rin nagpapatalo sa video. Yan. Pangalawa na po yung manok. At ngayon ay kukunin po natin ang pangatlo nating paliliguan na manok. At yan, oh, yan, dumating na, dumating na. Dumating na po ang ating ikatatlong paliliguan ng manok. Yan po ay
Thank you.
bulit. Yan po ang ginamit ng broodstock ngayon. Ipinartner po natin niya sa hatch gray po. At ngayon, sa kasalukuyan po ay naglilimlim na na may 10 itlog ang ating hatch gray. Yan po ay bata pa lang ay ginanador na natin, pero single mating pa rin. Single mating lang at hindi naman po natin piling salangan ng madaming inahin at napakabata pa nga, baka masira ay mahirap na makarecover ang katawan. Di bale ho kung 9 months na pataas, yan, pwede natin salangan kahit trio. Pero pag mga bata pa, mga wala pang 8 months, ay kailangan isalaang para hindi naman mangluspad at mamutla. At pag ay namutla, nakaw, siguradong sira na po ang manok. May isang nangyari din sa akin noong una na halos running 7 months ata yon. Pinarisan ko ng dalawang inahin. Ay talagang bago nakapaglimlim ang dalawang inahin ay putla eh. Hanggat sa hindi na nakarecover, humina ng humina ang katawan. Namutla ang muka, namayat, nagdry ang balahibo. Yan ang mga nangyayari sa manok ay pag nasubrahan. Kaya ako'y dara na. Yan ang ating white kills na naman ay nandoon na naman, napagod. Ayan, tutulog na sana.
Ayan po, oh. Ganyan dapat kailangan sapok-sapokin din at talagang para malinisan na maayos ang muka. At ang kagandahan din sa manok na rin, high station po, balansyado. Mahaba ang liig, mahaba ang katawan, mahaba ang paa. Pantay-pantay po, balansyadong balansyado. Dahil ang iba pong manok, mahaba ang paa, punggok ang katawan, mahaba ang liig, ay hindi po balansyado. Pero ari pong manok na rin, balansyadong balansyado. Mahaba ang liig, mahaba ang katawan, at mahaba ang paa. High station, derby size. Talagang bata pa lang. Pero siguro mga January, February, pwede na rin idali. Yan, yan. Pagkatitigan niyo po. At siya, ay ano ka iyong niyugyug pa. Ay siya. Ay di yan na ho kayo. At kukuha pa ako ng panali. Yan na ho nagtatapos ang video. Ay tama na.